So let's go mga Panoli Friends, magandang umaga, magandang buhay sa ating lahat mga idol, mga Panoli Friends, panibagong vlog tayo. Ayan. Salamat po sa ating mga katoda, mga katricycle, mga kagulong. Kung matandaan ninyo yung ating vlog nung uh, kumuha tayo ng plaka ng ating tricycle. So guys, oh, yung tricycle natin, kumuha kami ng plaka, yung uh, twenty fifteen model natin na tricycle. Nirelease na yung bagong plaka. So nandito pa yung plaka, hindi ko pa nakikakabit. So ikakabit ko ngayon dyan mga idol, kakalasin ko yan. At uh, ikakabit ko yung bago na plaka. So ngayong umaga, umaga pa naman ngayon. So maya maya na ako mga masada. Pag nakikabit ko na yung uh, bagong plaka ng ating uh, tricycle na pampasada guys. So let's go. Salamat sa nakatutok at nakasubaybay sa mga vlog natin mga idol. Simpleng vlog lang ito patungkol sa ating uh, ginagamit na panghanap buhay. So kailangan ikalasin ito. Ito, kakalasin ko na ito. Tornilyo. Makakalas pa kaya ito? Kalawangin na. Pero meron ako dito mga gamit. So yun mga Panoli Friends, salamat ha sa mga nakatutok at nakasuporta sa aking vlog. Panoorin ninyo ang aking vlog mga idol. Alright, salamat ng marami. Ito muna yung camera natin guys. Ito yung kinuha ko ng isang araw sa L T O Gumaca. O yan. Sa Catholic. Ipapalit ko dito guys para legit na. Kasi ngayon ay, uy, kuha na pala ngayon, July thirty-one. Guys, umaga pa lang. Ah, siguro ang oras ngayon ay alas sais pasado, mag alas siyete na. Maya maya ako mga masada. Pagkatapos ko nito, pag nakabit ko na ito, uwi ako sa bahay, tapos liligo ako. Tapos saka ako mga masada. <laughs> Shout out ha, mga Panoli Friends. Salamat sa lahat ng mga nakatutok. Mga ka-tricycle, mga katoda, baka kayo ay pampasada rin yung tricycle ay wala pang plaka. Yung mga twenty fifteen model. Basta yung mga pababa na taon. Bawa, basta wala pang plaka yung pampasada yung tricycle, pwede nyo na i-follow up sa mga L T O. Kahit saan kayong lugar sa Pilipinas. Ayan, bago na. Ito yung upuan ko. Yun, upuan guys. Let's go!
Lagyan ko ng langis para dumulas. Talaga guys, pagka ganitong tricycle, mga kuting-tingin, madumi sa kamay. Ito, dose, kasi dose. Yun, naluwag. Ayos. Ayos, nagluwag guys, nagluwag. Ito na isa. Itong isa, naluwagan ko. Ito isa nagluwag. Oh. Nagluwag ito. Ito isa na nasunod. Yan. Nasunod sa likod, kailangan ay kukontrahin. Yan. Kailangan ay kukontrahin sa kabila. Yun, nagluwag na. Yan guys, ayos na, natanggal na.
Ayun, oh. O, di ba, natanggal na, oh. Ayun, may washer. Tanggal yung washer. May washer ito, ay may washer, oh. Yun, washer. Yun, may washer, oh. Yun, washer. Oh, maganda pa naman yung tornilyo. Ito yung lata. Ito yung kasama ito sa company. Yung bilhin ko. Ito na gagamitin na. Ito ng bago ikakabit natin, guys. Lagyan ko lang ng langis. Langis ay pampadulas. <laughs> Para dumulas, guys. Oh. Wala yung palakalawang na konti. Dito pa ito. Alam mo ang mga tricycle driver yan ay basta okay pa okay yan. Langisan ko din ito eh. May kinakalawang. Diba? Madali lang. Magkakabit ng bago. Ito lata ito, lata. Lata ito, lata. Kaya ito number oh, three three. Tuwing March tayo magre-renew ng ito. Ito ay March ay. Ang ending talaga nito ay March. So ito, March ng holiday trade din. Ito lang, mayroong authorization na bigay galing sa L T O. Itong plaka, tapos may authorization na gano'n, i-attach dun sa O R C R. Para pagka tayo nasita, ipapakita.
Maliit ang butas. Oh. Maliit ang butas, labi. Oh. Yung tornilyo malaki. Eh di mapapalawak natin yung butas nito. Labi ayo. Screw. Kailangan ng screw. Sundutin natin guys. Para lumaki ng konti siya. Para magkasya ito. Malambot naman siya. Yun, nagkasya na siya. Oh. Kasya na. Yung kabila pa. Ayun, ayos na. Kasya na. Kasya na guys. Kaunting pan lang. Kaunting sundot-sundot lang.
Ayos na. Pasok na siya, pasok na. Punas na lang kamay, madumi. Magrasa. Malangis. Yan. Ganyan talaga mga idol, madumi. Madumi talaga yan. Washer. Malapad na washer para hindi siya basta mapunit. Ayun, okay na. Yung kabila. Tapos washer ulit sa kabila naman. Ayos na. Hihigpitan na lang guys. Hihigpitan na lang. Ayos na to. Kita ba ninyo? Hindi yata ninyo kita ay. Ayan o. Oh. Para kita ninyo. Para pare-pares tayo nakakakita. Nakikita ko, hindi nyo naman nakikita. <laughs> O, ayan o. Lagyan ko na lang is kaya dumulas ng konti. Ay, nahulog. O, ayan. Lapad ng washer, ano. O. Nasunod. Yung isa, oh.
Diba na ito, lata na ito eh. Oh. Biro mo, ten years bago dumating. O, twenty fifteen model. O, ano na ngayon, twenty-five na ngayon. Di ten years bago dumating yung plaka. Kala ko nga hindi na dadating eh. Pero meron naman yung authorization, yung stickers yan. Yun. Okay na, guys. Okay na, mga katuda. Okay na. Mahigpit na. So ito, wala na ito. Stuck na ito. Stuck na. Bagay, napakinabangan ito. So ayun mga idol, at pinawisan na tayo pag uh, gagawa ng atin. Ano, pinatan ko na ng uh, bagong plaka yung ating, ito yung na-vlog ko noong isang araw na pumunta kami ng Gumaca, kumuha kami nito. So ngayon ko lang nakikabit, guys. Ayan, matibay na yan, lata na yan. So yan yung number. Yan yung number na bago natin. Yung dati pa lang number ay iba rin. Pero ang ending niya ay three pa rin. Kasi tuwing Marso nagre-renew ako ng uh, nito, L T O. Sa isang Marso, punta ulit ako ng L T O, bagong renew na naman. Taon-taon kasi itong tricycle, taon-taon ito pagka for height, taon-taon ay nire-renew, pati yung prangkisa dito sa amin.
So, ayun guys. Pasensya na kayo sa vlog ko, mga katoda, mga ka-tricycle. Kung ikaw ay magta-tricycle at meron kang sariling tricycle na ganito at wala pang plaka, aba, pumunta ka na sa L T O kasi ang abiso dito sa amin, maninita na raw ngayong August one, bukas yun. Baka biglang bumisita, mapara tayo ng L T O o anumang enforcer, tapos titingnan siyempre yan kung sticker pa din o bago na. Pag bago ng plaka, walang problema. O, ito naman ay rehistrado pa. Sa Marso pa ito magiging expire. Ay di wala tayong problema. Kasi abala din pagka halimbawa ay nasita ka tapos expire o anumang problema. Abala, sobrang abala. Makikipagtalo ka pa, makikipagpakiusapan ka pa, tapos mumulta ka pa. Wala din naman. Eh, sumunod na lang. Kung kaya naman sumunod, eh di sumunod na lang para walang maging problema. Para hindi hassle sa trabaho. So, ayun guys. Thank you for watching at tayo mamamasada na. Ah, ayan. Maliligo muna ako tapos sa uh, biyahe na uli ako. Ayun, tabi ko muna itong mga tools na gamit natin. Saka pamunas dito na itong pamunas na ito. Diyan na yan. So, salamat. Thank you for watching mga katoda, mga katricycle. Nasaan man kayong lugar dito sa bansang Pilipinas o nasa ibang bansa man kayo na makamasada din kayo ng tricycle, ay di shout out po sa inyo lahat. So, let's go mga Panoli friends. Salamat. Thank you for watching. Ilay ating simpleng vlog patungkol sa ating tricycle na panghanap buhay. Alright, let's go. Bye-bye.